Ito yung tulay na
Namamagitan
ng Niagara Falls
connecting from uh, Canada to U S A
Ito di passport yo. Ni, yun ko na kin.
Territory, March eleven, two thousand twenty-four. Travel po kami
mula dito sa Canada papuntang New York,
Deta may isa. Cars, kunana.
Open dito, dito ni.
Buffalo.
by land travel. Kakatawid lang namin sa immigration ng Canada.
Ito na. Oh, bibigay ko sa inyo.
Ay, agik
Then papasok na kami dito sa immigration U S A Territory, New York State, City of Buffalo.
Sumal-sumal passport tayo eh. Oh.
Maligayang pagbati sa lahat ng taga-subaybay sa bidyong ito. Isang magandang araw sa inyong lahat.
Kakaalis lang namin sa immigration. So ito yung kabila. Nakatawid na po kami dito ngayon sa Buffalo, New York.
Ma, una nga makita to. Bye.
State Territory.
Uh, tumawid lang kami dyan sa may Canada, Niagara Falls City.
Ito no, kuha no malagi mo G P S toy portiere.
Ang border lang kasi niyan, Canada Immigration, tulay, then U S A Immigration.
Aka for Immigration.
Paglampas mo yan, yun ang tinatawag na Buffalo, New York.
State Territory na.
thirty minutes kami naghintay dyan for verification sa aming
Arnes Norumbaba ko na.
Maria ko namlatan kuman.
passport. At uh, wala namang hadlang.
Malo ko na.
Sa visa.
Uh, madaling araw, four twenty-four ang oras.
Di Pilipinas.
Hindi dyan, oh. Sa oras mo.
Ay, atatan.
Oras ng Canada.
Sapagkat mahaba po yung biyahe mula dito sa Buffalo, New York to New York, New York.
City.
six to seven hours. Sundan namin na yan ang may ilaw. Ice remover pala yan. Sapagkat dito sa highway, mula dun sa Buffalo patungo dito sa New York,
State
yung kalsada ay punong-puno.
ng maraming snow.
Kami po ay nagta-travel ngayon mula sa Buffalo. Ito po ay kabundukan. Nababalot po siya ng snow.
Snow.
Tabi ng daan dyan ay puting-puti. At saka yung dyan sa kabundukan, puting-puti. Kaya kami ay dumadaan dito. Ang temperatura ngayon ay minus three. Ito namang daan dito ay malinis sapagkat uh, may naglilinis dyan na ano, truck.
Lalampaso.
May, nag, may naglampaso na.
Ice remover. Eh, naka-heater naman ang sasakyan namin kaya hindi gaano kami natatablan ng lamig. Ka-jacket kami dito sa loob. Doble-doble yung aming jacket. Freezing sa labas. Ayan, nababalot ho ng ice. Kalupaan dito. Ilog.
Ano, na frozen?
Ilog ba to?
Oh, ilog. Frozen na ilog.
Yeah.
Punong-puno ng yelo.
Ano
Maraming mga puno, tuyong-tuyo sapagkat uh,
Yan, may ilog. Creek.
Winter.
yan, yung ilog sa kabundukan ay uh, makapal yung mga punong kahoy. Hindi naman siya matataas.
Stop over kami dito, kumain lang.
Tuloy ang biyahe papunta ng New York
City. Dito sa county na ito wala nang mga yelo. Lugar na ito.
Isang county dito sa New York Kami ay nag-stop over dito
State. Kanina.
Kumain lang ng aming breakfast.
Kuwait.
Town of Almira.
Nasa Saudi.
Napakarami pa rin punong kahoy.
Hindi lang winter, eh, maraming dahon na yan at uh, green.
Middle East. Like Saudi, Kuwait, Dubai.
Makapal po ang mga punong kahoy dito.
Hindi kagaya sa sa Dubai.
Mula po doon sa Buffalo.
Susunod niya.
Gubat dito sa kabundukan.
Dinadaanan namin dito.
Ah, dito medyo tuyo rito kasi oh, tingnan mo, wala siyang yelo. Creek. Diyan, ano kayang tubig yan?
Dumadahon na, nagpapaano na, nag-start na magdahon.
Oh, ano kayang tubig ito? Ay, karayan ito o creek?
Creek nga, nabasa mo na nga.
Pa dito, maraming tubig oh. Ilalim ng mga puno may mga tubig.
Nag-start na siya magdahon.
Swamp area. Ito yung mga itsura ng bahay dito oh. Ang uh, sinasakyan namin ngayon ay Honda C R V. Ang nagmamaneho ay si Manang Alma. Dito naman sa transit passenger side si Agnes, sa, sa natutulog na. Ayan naman ang may-ari ng car na ito, si Manang Malu.
Malu, Manang Malu.
Ito naman si Iba. Ayan.
Jersey State na dito. Stay muna kami ng one night sa New Jersey City. Stay sa hotel.
Liberty Park.
Hudson River, nasa gitna yung Liberty Statue Monument. Ang Liberty Park ay pagmamayari ng New Jersey State.
Dumating na kami dito sa malapit ng
Liberty Statue Monument. Merong tulay papunta doon. Hindi naman kami pinapasok sa tulay. Bawal daw sabi ng pulis. Under construction yata. Yung mga building na yun ay Manhattan, New York na. Ang pagitan lang kasi ng Manhattan, New York at New Jersey ay Hudson River. Kami sa gilid ng Liberty Park.
One Water Gateway ng New York, Manhattan area.
Mm.
Ito rin yung uh, statue.
Mm.
Ito po yung ilog uh, papunta doon sa Liberty Statue. At
Yung Liberty Statue Monument.